Yes, sino i-test na young actor na confirm na bading na noon pa ay kine-question na ang kanyang gender. Umamin kasi itong si young actor sa isa niyang kapwa young actor na siya ay member ng federasyon. O, di ba, bongga? Sabi ni bading na young actor, matatanggap mo pa ba na ako ay isang bading? Magiging kaibigan pa rin ba kita? Ngayon alam mo na kung sino at ano ako. Sabi niya. Sagot naman ng kaibigang young actor, oo naman, friends pa rin tayo. Basta, wag mo lang akong jojowain. Wag mo lang akong titikman. So hula-hula na po kung sino yung matagal ng pinagdududang bading na young actor na yun, kinonfirm niya na totoong chismis sa kanyang kaibigang kapwa young actor.
Yes!